So ayan mga katropa, welcome back again my YouTube channel. For today's video katropa, samahan nyo kami. Gaya nito mga katropa, ayan, kung makita nyo, basang-basa yung puno ng mga niyog mga katropa. So grabe. Kailangan na natin katropa na mag-ingat. Kauban na po nato katropa ang atong kusgan nga mga kamay katropa. Taga Marawi, may taga Cebu. <laughs> So ayan mga katropa, bisag ulan ni mga katropa, mutira ni nga among mga grupo mga katropa. Mao ni among leadman katropa. Kaning naguna nga naguna ang tiyan.
Sana all.
Oh, kani po ning isa oh. Ayaw mo kumpiyansa kay traidor kayo na.
Huwag mong subukan.
Ah, mutira, mutira jud. Nakasaka mig 19 ka punuan. Dili day maong area ha. Kani man gud hinungdan oh, kani oh.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
A few moments later.
Una na naabot ng mga team sinahan. Nana sila mga Kwanggol fighter nana jud. Okay mga katropa, mo ni mga grupo. O mong driver, cute kayo mga katropa oh.
Sana all.
Ayan. So sa ngayon mga katropa, balikan namin yung aming inaakyat dito mga katropa dahil sa sobrang lakas ng ulan kahapon mga katropa, hindi namin naubos dahil sobrang dulas yung puno ng mga niyog. Ayan, siguro ngayon mga katropa, matapos na to.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?